So marami nga ho sa ngayon ang nagtataka kung bakit mas malaki pa yung kontrata ni De'Aaron Fox kumpara kay Luka. Yung kay Luka, three-year deal, one hundred sixty-five million. Samantalang yung kay De'Aaron Fox ay four-year deal, two hundred twenty-nine million. Actually, kung ating i-divide yung kanilang mga kontrata, yung kay Luka sa one hundred sixty-five million sa loob ng tatlong taon, siya ay sasahod dyan ng fifty-five million. Samantalang yung kay De'Aaron Fox naman, kung i-divide natin sa apat na taon yung two hundred twenty-nine million, nasa fifty-seven million per year ang kanyang sasahurin. So definitely hindi nagkakalayo yung kanilang kontrata. Mas lamang lang ng isang taon itong si De'Aaron Fox. Pero bakit nga ba okay lang itong natanggap ni Luka kahit na three-year deal lamang po ito? Sapagkat ang goal naman dito ng Lakers ay bigyan siya ng max contract. Sa kanyang pinirmang extension, mayroon po yung player option. Ngayon, expected na yung kay Luka ay tatanggihan niya yung kanyang player option kung saan eligible na siyang pumirma ng nasa four hundred million plus deal sa Los Angeles Lakers. At siya yung kauna-unahang player sa N B A history na sasahod ng nasa eighty million per year. Pwede namang bigyan ng Lakers itong si Luka ng apat na taon. Nawala kasi yung kanyang eligibility na makatanggap ng super max contract sa pag-trade sa kanya ng Dallas Mavericks. Para mangyari yon ay kinakailangan siyang bigyan ng extension at yun mismo ang ginawa ng Los Angeles Lakers. Pwedeng apat na taon pero kanilang pinabilis tatlong taon lang para maging eligible na kaagad itong si Luka sa four hundred million. So ang lumalabas sa ngayon ay mas lamang na lamang pa itong si Luka kumpara kay De'Aaron Fox. Siyempre kung pag-uusapan naman yung value, mas lamang itong si Luka, mas malaki ang kanyang, ah, value kumpara kay Fox. Base lamang sa kanilang individual performance nung nagdaang season, ngayon mas gagamitin pa ng Golden State Warriors itong si Quinten Post kumpara kay Trayce Jackson Davis. Hindi naman ibig sabihin na hindi na mabibigyan ng aksyon itong si Davis. Definitely more playing time lang para kay Quinten Post. Si Post ay nag-average ng eight points, three rebounds, and forty percent sa three-point line. Samantalang si Jackson Davis naman, six points, five rebounds, one assist sa loob ng fifteen minutes. Yung kay Post naman sixteen. So definitely hindi nagkakalayo pero mas lamang sa performance itong si Quinten Post. Sa kanilang playing style naman, itong si Quinten Post ay isang three-point shooter na big man. Nakaka-stretch. Siyempre sa kanyang kakayahan na maging big man ay pwede nga rin siyang pumoste doon sa labas para mag-shoot ng three-pointer. Pero itong si Jackson Davis naman, more on sa loob siya. Athletic, physical paint presence ang kanyang naibibigay. Depensa talaga. Sa ngayong season na ito, more on minutes dito kay Quinten Post pero nakadepende pa rin kung ano yung kanilang kalaban. Ang maganda lang dito, mayroong dalawang option sa big man itong Golden State Warriors. Kung nais nilang depensa sa loob, more on physical, si Jackson Davis yan. Pero kung nais nila ng stretch, spacing, tira sa three-point line, kay Quinten Post yan. Nami-miss na raw ni Tyrese Haliburton ang paglalaro ng basketball. Sa ngayon mga idol ay mukhang matatagalan pa nga itong uh, pag-i-standby ni Tyrese Haliburton sapagkat magpapagaling pa siya sa kanyang injury. Kinumpirma na nga rin ho ng Indiana Pacers na siya ay out for the two thousand twenty-five two thousand twenty-six N B A season. Pero kung nais siya talaga na maging involved sa Indiana Pacers habang siya nagpapahinga at nagpapagaling, pwede naman siyang tumambay sa sideline at magbigay ng tulong sa mga assistant coach.